Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. So, nadagdagan na po yung ating binabantayang sama ng panahon. Bukod po sa dalawang low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, merong panibagong dineclare ang PAGASA na isang low pressure area dito po sa labas naman ng ating Philippine Area of Responsibility. So, unahin natin itong pinakabago. Ito pong panibagong low pressure area ay nasa layo around two thousand eight hundred fifty kilometers east ng Eastern Visayas. So ito po ay napakalayo naman sa anumang bahagi ng ating bansa at sa ngayon wala po yan nakikita nating direktang epekto sa ating bansa. Pumasok lamang po yan doon sa tinatawag na Tropical Cyclone Information Domain ng PAGASA. Ito po ay posibleng lumakas at kumilos papunta dito sa itaas na bahagi ng eastern section ng Luzon. Pero napakalayo pa rin po niyan, hindi natin yan nakikita pumasok or maglandfall or tumama sa lupa. Ito ay posibleng lumakas banda dito na sa may southern portion ng Japan. Pero ang magiging implication niyang low pressure area sa labas, if ever makadaan na po itong mga low pressure system na ito kasama ng ating monsoon trough, yan naman po ang magpapalakas o dyan naman po dadaloy papunta sa kanya yung ating habagat or southwest monsoon sa susunod na linggo pa. Kaya binanggit na rin po yan ng PAGASA dahil nga meron itong sa ngayon, ayon sa kanila, nasa medium po o katamtaman ang tsansa maging isang ganap na bagyo. Ngayon, balikan naman natin itong nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito pong mas malayo ay nasa around one thousand one hundred forty kilometers east ng Central Luzon. Medyo mataas din po yan. Hindi po natin yan nakikitang maglandfall. Pero base dito, nasa high o mataas po ang tsansa maging bagyo niyan in the next twelve to twenty-four hours. If ever, yan po ay tatawaging Bagyong Dante. Samantalang, ito namang mas malapit ay nasa around two hundred twenty-five kilometers east-southeast ng Basco, Batanes. So, nandito po yan, mas mataas na rin sa bahagi ng ating bansa. Hindi rin po natin yan nakikitang maglandfall or tumama sa lupa sa ngayon. Nasa medium po o katamtaman ang tsansa niyan maging isang ganap na bagyo. Pero again, ito po yung nakikita nating senaryo. Posible pong ito po ay kumilos pa westward, papunta dyan sa may West Philippine Sea at tuluyang maging isang ganap na bagyo. Mas mauuna po itong mas, uh, mataas ang tsansa maging isang ganap na bagyo. Pero sa ngayon, yun po yung less likely scenario. Ang nakikita nating mas, uh, probable for now is yung ito pong mas malakas or if ever mas naunang lumakas itong uh, may kulay pula, bilog, o yung high chance na maging bagyo. If ever yan po ay maging Dante, magiging parte ng trough niya or circulation, ito pong mas mahinang low pressure area. So magkakaroon tayo ng isang parang mala-monsoon gyre na setup or malawak na sirkulasyon. Na in turn, napatuloy po yang magpapalakas ng ating habagat or southwest monsoon. Again, ang habagat po ay wind flow o daloy ng hangin na nagmumula sa mga high pressure area dyan sa may Australia, tumatawid sa ating equator, dumadaan sa West Philippine Sea, tumutungo sa mga low pressure system dito sa itaas na bahagi ng ating bansa. Kaya in turn, tumatawid po yan sa ating bansa. So, yun po ang nagdadala ng pag-ulan sa atin. Kaya habang may mga low pressure system dito at active yung ating tinatawag na monsoon trough, magpapatuloy po ang epekto ng habagat or southwest monsoon. Nagpa-fluctuate po lang yan. Minsan humihina, minsan lumalakas, pero hindi po yan tuluyang mawawala anytime soon. So dahil po sa ating habagat, asahan pa rin po natin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Kung mapapansin nyo dito sa ating satellite image, halos buong bansa po ay maulap ang kalangitan. Nag-extend pa yung effect ng ating habagat or southwest monsoon hanggang dito po sa northern Mindanao, Caraga at Zamboanga Peninsula. Maulap din po ang malaking bahagi ng Visayas at meron din tayong mga possible thunderstorms, particularly sa western section nito. Pero kung mapapansin nyo, may mga patches o butas po yung ating uh, kaulapan at may mga pagkakataon po ang nagpapakita naman ang ating araw dyan. Pero again, mataas po ang ating tsansa ng pag-ulan. Meron din tayong mga possible na kalat-kalat na pag-ulan sa Bicol Region at malaking bahagi ng Calabarzon, particularly yung ating mga malalakas na pag-ulan ay nandito sa western section nito, ang Laguna, Cavite at Batangas. Maging dito sa Mimaropa, concentrated yung ating malalakas na pag-ulan sa Occidental Mindoro. Meron pa rin tayo mga possible na mga pag-ulan at thunderstorms dito po sa Central Luzon, lalong-lalo na sa Zambales, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, kasama po dyan ang Metro Manila. Magpapatuloy po yung ating mga pag-ulan. Pero kung mapapansin nyo dito sa ating satellite image, numipis yung ating kaulapan for now dito po sa Central Luzon, Metro Manila at Calabarzon. Pero again, gaya ng nababanggit natin itong nakaraang araw pa, para po yung conveyor belt, hindi po yan tumitigil. So depende sa mga natatanggap nating kaulapan. Nabubuo po yung ating mga kaulapan banda dito, dumarating sa atin as mga thunderstorms or mga pag-ulan. So depende sa lawak ng mga kaulapan na nabuo at natatanggap natin yung ating mga pag-ulan. So although, kung mapapansin nyo, numinipis yung ating kaulapan, hindi pa po tapos ang ating mga posibleng pag-ulan maaaring idulot ng habagat or southwest monsoon. May maaari pang mabuo dyan at dumating muli sa atin as mga severe thunderstorms, kagaya na nangyari nitong mga nakaraang araw. Mas manipis naman ang ating kaulapan dito sa eastern section ng Northern Luzon, ang areas ng Isabela, Cagayan at mga kabundukan ng Cordillera. Yung tawid po niya na, pero yung kabilang side, sa mga Benguet areas, kasama po dyan ang Baguio City, <clears throat> maging dito sa La Union at Pangasinan, Ilocos Region, maulap din ang panahon natin at possible din yung ating mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan at posibleng thunderstorms. So narito naman ang mga posibleng pag-ulan na maaaring idulot ng habagat mula ngayon hanggang bukas ayon sa weather advisory ng PAGASA. Meron pa rin tayong mga kulay pula, yan po yung ating mga intense up to torrential rains dito po sa ilang bahagi ng Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Zambales at areas ng Bataan. Again, if ganyan po yung ating klase ng pag-ulan, imminent po o meron tayong mga posibleng widespread na floodings o mga pagbaha at mga posibleng flash floods at landslides, especially sa mga mabundok na lugar. Kaya mag-ingat po tayo. Meron din tayong mga possible na heavy to intense rains. Ito pong mga color orange dito po sa areas ng Cavite, Laguna, maging dito sa areas ng Rizal, kasama na po dyan ang Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan at ilang parts dyan po sa mga kabundukan ng Benguet, kasama po dyan ang areas ng Baguio City. Samantalang katamtaman at kung minsan malalakas na pag-ulan ang ating aasahan sa Ilocos Region, kasama po dyan ang La Union at Pangasinan, maging dito sa areas ng Abra, kasama na rin po dyan itong Nueva Vizcaya at Nueva Ecija, maging dito sa areas ng Quezon, kasama po dyan ang Isla ng Polillo, malaking bahagi ng Bicol Region, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at Catanduanes, maging dito sa areas ng Masbate, natitirang bahagi ng Mimaropa, kasama na po dyan Western Visayas, kasama na rin po dyan ang Antique at areas ng Guimaras. Ito po ay mula ngayon hanggang bukas. So para naman bukas hanggang sa darating na Thursday, given na meron na tayong malawak na sirkulasyon dito, tataas ng bahagya yung ating concentration ng pag-ulan at mababawasan ng bahagya yung ating mga posibleng pag-ulan dito sa Metro Manila. So konti lang naman po ang ibabawas niya na. Meron po tayong mga possible intense hanggang torrential rains pa din sa areas ng Zambales, Bataan, kasama po dyan ang Pangasinan. Dito sa Metro Manila, mga heavy up to intense rains or kung minsan intense rains ang ating aasahan dito po sa areas nga ng Metro Manila at mga karatig lugar nito ang Rizal, maging sa Pampanga, Bulacan, kasama na po dyan ang Cavite, Batangas at natitirang bahagi or ito pong itaas na bahagi ng Laguna, maging ilang parts ng Quezon. Ganun din po ang ating aasahan dito sa areas ng Occidental Mindoro at areas ng La Union, kasama na po dyan ang Benguet at kasama na rin po dyan ang Baguio City. Mga katamtaman at kung minsan malalakas na pag-ulan naman ang ating aasahan dito po sa malaking bahagi ng Bicol Region, natitirang bahagi ng Mimaropa, kasama po dyan ang Antique, maging dito sa natitirang bahagi ng Quezon, at ito pong ilang bahagi ng Central Luzon, ang Tarlac at Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, kasama po dyan ang Ifugao, Mountain Province, ito pong itaas na bahagi ng Ilocos Region, ang Ilocos Norte at Ilocos Sur, maging dyan po sa areas ng Abra. Again, yung mga areas po na walang kulay, maulap pa rin po ang panahon natin dyan at possible naman yung mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. So, tuloy-tuloy pa rin po ang epekto ng habagat ha, kaya mag-ingat po tayo sa mga posibleng epekto ng mga pag-ulan na to, especially yung mga areas na nasa kulay pula at color orange. So yan muna ang pagtalakay natin. So yan muna ang pagtalakay natin dito sa ating mga binabantayang low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at ang epekto ng mga pag-ulan na dulot ng habagat o southwest monsoon. Again, ugaliin pong mag-check sa heavy rainfall warning advisory ng PAGASA dahil yan po yung ating halos real-time data na natanggap na pag-ulan at maaari pang matanggap na pag-ulan sa inyong area. Yan po ay nakadepende sa inyong Regional Services Division ng PAGASA. I-check nyo po yan sa kanilang Facebook page at ugaliin pong mag-check ng local L G U at maka- or makibalita sa inyong local L G U at D R R M O if ever may evacuation plan sa inyong lugar. Muli, ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.